Ayan, size. Ayan mga boss, nilagyan natin dito ng acetal. Acetal dito sa loob. Dito rubber. Sa polyurethane. So ito, lalagay rin natin para mahigpit masyado. Magandang araw sa inyo mga boss. Bali, natapos na natin yung ginawa natin offset mga boss. Oh. Ayan. So natapos na rin sa wakas. Kulang lang nito mga boss is magbubutas tayo sa transfer port ng hangin natin. Ayan. So ito, dito yan, regulator. Ayan. Tapos ito naman yung tube natin. So lagyan natin ito ng teflon para mahigpit siya. Para wala masyadong singaw. Tsaka may o-ring naman yan eh. So ganyan yung setup niya mga boss oh. Yan. Sa offset natin. So magbubutas tayo para may daanan yung hangin. Dito papunta dito sa tube natin mula sa regulator. Bali dito yung scuba tank. Tapos yung mangyayari ngayon is kailangan natin butasan sa transfer port ng hangin natin. Dito sa kabila mula sa regulator. Yan. So ganyan yan. Tapos ganyan. So yan, di sila yung dugtungan, di sila magkaparehas. So dito tayo magbubutas na side sa ano natin, sa regulator. So yung sukat dapat is yan, dito. So pwede na yan. So yan yung ano natin, sukatan. Yan o. Yan. So pwede na. Dito tayo magbubutas. Tapos yan, tamang tama lang sa duluhan lang ng ano, sa dulo lang ng itong tube natin. Kasi bawal kasi mga boss yung dito tayo ang ano natin, ang diretso, ganyan yung ano niya. So yan o. Kasi pag dito, mahirapan yung hangin pumasok balik dito sa ano niya, So ito okay lang kasi may ano naman to eh. May kawang. May sleeve, may ano siya, may ano sa gilid yung edge niya. So okay lang ganyan yung ano nyo. Yan. Okay na yan. So ayan na mga boss, bali ito, yung ginamit natin is M6, pinalakihan natin para medyo okay yung ano natin, medyo malaki siya. So yung haba nito is 6 mm. Mahaba, medyo ano to mga boss, medyo malaki. Yan. Yan. Yan o. So ayos na ayos na yan mga boss. Ayos na ayos. Yan. Yan. Tapos dito magbubutas rin tayo mga boss. Sa taas. Ito. So ang size nito mga boss is M5 lang. M5 lang tayo. Tapos 8 mm yung haba. Pangit kasi pag masyadong ano, masyadong mahaba, bangga sa ano, lalabas yung ulo niya. Ano kanya yan mga boss. Tapos dito tayo sa kabila.
Yan o. M5 yan mga boss, M5. Yung haba is 8 mm. 8 mm mga boss. Ito. So 8 mm to mga boss. Yan. Mga nasa 8 mm yan. Yan o. 8 mm. M5 yan. Yan, ganyan lang kabilis mga boss pag nag-thread tayo. Mabilis na mabilis lang yan. Kasi magkatugma lang yung mga gamit natin eh. Yan. So ganyan lang kadali mag-thread. Hindi matigas to ah. Hindi matigas kasi so ano natin, ulitin natin mga boss para swabe yung pagka ano niya. Eh manual ano na lang natin, manual feed na lang natin mga boss para hindi sumobra. Pangit pa kasi pag mas mabilis kasi pag naka ano siya, naka umaandar yung lathe machine natin. Pero pag gusto nyo na ano lang, saktong-sakto, eh manual feed nyo lang mga boss. Ayaw ah. Marami siguro ano, alikabok. Ano yan, mga rebaba. Yan mga boss oh. So saktong-sakto lang yun mga boss. Saktong-sakto lang yung ano natin, thread. Goods, yan oh. Napakaayos ng ginawa natin mga boss. Goods na goods yung yan. Goods na goods yan mga boss. Yung ano natin sa taas. Ayan.
Bali, isa na lang ang kulang natin mga boss. Maglalagay tayo dito ng ito. Yung gauge. Yung gauge natin mga boss, oh. Ito yung gauge natin. Ayan. So, dyan natin ilalagay sa kabila yung gauge natin. Ayan. So, gauge na lang yung kulang. Okay na to agad mga boss. Yan o, dito. Ayan. Lalagay natin. So, try natin mga boss. Kulang pa mga boss, oh. Yan. So, dagdagan pa natin. So, ayun mga boss, oh. Bali, tinry lang natin para kung tamang-tama yung ano niya, size. So, ito mga boss, oh. Lalagyan natin ng acetal sa loob para pag naglagay tayo nito ng gauge, so wala nang singaw. So ito mga boss, acetal to. Yan o. Sa loob niya. Ganyan. Yung setup natin sa loob. So ganyan mga boss.
Yung size ng ano natin mga boss, 8.7 8.70. Mga boss, oh.
So ayan mga boss, nilagyan natin dito ng acetal. Ito lagyan natin dito ng polyurethane mga boss. Polyurethane. Para hindi sumingaw. Ayan. Mga boss, oh. Lagyan natin ng polyurethane sa loob para walang singaw. Matigas na rubber. Nabuhusan tayo nung nakaraan eh. Ayan. Okay na. Tapos dito, sa loob nito may engineering, may acetal na rin. Engineering plastic. Okay na mga boss, oh. Ayos na. So, shout out kay Sir Bailes sa may-ari nito. So, ito na mga boss, oh. Nalagyan natin dito ng engineering plastic, dito acetal. Engineering plastic o acetal dito sa loob. Dito rubber na polyurethane. So, ito. Lalagay rin natin para may dikit masyado.